Guys, so dumating na yung in-order ng sister-in-law ko sa Kmart. Yung crib na in-order niya at saka playpen. So, ito, ano, regalo niya lang to sa amin kasi yun nga, wala daw silang regalo kaya yun ang inano niya. Binayaran niya na lang online. So, papakita ko sa inyo. Ito yon. Yan. Portacot. Portacot sa Kmart niya to na order. Yung brand niya is, ano ba to? Anko? Anko brand. Parang sikat talaga dito sa NZ yung Anko na ito. So, ito yun ang itsura niya. Yan. At saka yung isa na yan, yan ang playpen. Yan. Parang yan ang ano ni baby. Ayan. Antayin natin si hubby kung siya magbukas nito kasi mukhang mabigat eh. So, antayin natin siya. Pag-open niya mamaya. Kuya! Kuya! Where have you been? Ha? Saan ka galing? Are you a good boy? Wow! Ano namin yung ano, crib ni baby. Baby, ayan ang crib mo, baby, ah. Ang kuya mo, tulog. Wow, may bag pala yan. Ano pala yan, oh? Wow! Oh my God. Oh, kailangan pala, ano. Yan si Daddy, siya mag-assemble. Oh, that's huge. So big. Laki pala. Kailangan siguro tanggalin yung bed ko talaga, Daddy, dyan sa pisto. Eh, may arrow siya, Dad, oh.
Hindi.
Eh, pa-up mo yata.
Yeah, may ano siya.
Oh, ayan. Assemble na. Okay. Okay.
Ang ano, kahig na siguro giya sa dalom hay, no?
Diya, bassinet diya.
Ah, sa bassinet na? Okay na.
Hindi.
Bakit? Baliktad?
Ito lang, estadihan ko. Estadihan.
So, dyan ang po, wow.
Balik naman ito ang dalom mo naman dyan, butang mo, kay. Murag wa na.
Pwede.
Balik mo dyan, ha? Dyan, ibutang mo naman, kay. I-lock mo naman dyan.
Ano dyan sa ano? Di, siguro mas magamit muna temporary sa babaw. Kung bago pa lang.
Tapos dito na.
Oo, pwede na tayo. Siguro, amo gid dya pirmi natin magamit anay kay mas yun. Hindi na siguro kinahanglan mo. Matyag ko lang.
Tapos yan, tangtiro na, ano, papel.
Oo.
Papel na.
Yun. Thank you for watching, guys. Ingat kayo. Bye.